Galing sa kalangitan, bumagsak sa kalupaan, lumangoy sa katubigan, wala siyang buntot sa kaharian, si Hiwaga lang. Yan ang kasabihan ng taong tinaguriang universe ng bayan na si Idol Hiwaga o 16 Fuentebella sa tunay na buhay. Matatagpuan nga pala yung parisan ni Hiwaga dito sa Litex Commonwealth, Quezon City. Extension siya ng IBP Road. Wala si Hiwaga, pre?
Po.
Wala si Hiwaga?
Hiwaga, wala pa eh.
Ay, wala pa. Saan pumunta?
Hindi ito yung, ito si Boss. Ayun yan.
Ah, yeah.
Boss, ito.
Okay. Sige, sige.
Tumo, Hiwaga daw.
<laughs> Diyan kami ngayon sa Hiwaga Pares Overload kaso wala raw si Hiwaga. Ulan pa nga. Tikman natin yung mga sinasabi nilang Pares Overload dito kung masarap o hindi. Ito po si Hiwaga, ang idol ko. Hello po, idol. Kumusta po kayo?
Eto po kuya, pero laban.
<laughs>
<laughs> Lalo na umuulan, oh.
Oo nga, medyo maganda yung ano natin, pwesto natin dito.
Yes po.
Talagang marami ring tao talaga.
No po.
Siguro mas maraming tao mamaya, no?
Mga bandang 2 p.m. yan, sir. Yan, start na yan hanggang umaga na po yan ulit.
Okay. Eh, nakapunta ako, pinalo mo yung page ko eh.
Ay, ganun po ba?
<laughs> Thank you po, thank you po.
<laughs> Thank you.
Picture naman nan. Ito si Hiwaga, idol. Good luck sa business mo, idol, ah.
Opo, thank you.
Sana humble ka lang lagi. Okay, thank you.
Thank you sa lahat po ng nag-advise. Yan, thank you, thank you.
Hiwaga. <laughs> Sige ba, order na po kami, idol.
Ah, sige po.
Thank you, ah.
Ay, thank you.
Bala na kita.
<laughs> Tago mo cellphone ko, boss.
99 pesos ang Hiwaga Pares Overload nila rito. Merong lechon kawali at bulaklak pares. At syempre sa 99 pesos na yon, meron na silang only rice, only juice, only sabaw, free drinks, only love, at only kiss sabay hug. At may iba-ibang putahe rin sila kagaya ng sisig, manok, at saka iba pa. Marami pa mga boss, kaya pumunta na kayo. Umorder na rin kami rito kasi nasasabik na kaming kumain ng Pares Overload ni Hiwaga. Galing pa kaming Camarin North Caloocan. Mula sa Camarin hanggang sa Litex ay mga 8 kilometers ang layo. Shoutout sa Camarin at sa probinsya ng Abra. Shoutout po sa inyo.
Ito raw yung kanin mo.
Dami naman. <laughs> Ito ba yung kanin ko? Ito yung pares ni Hiwaga, titikman natin. Bigyan natin ng konting kalamansi. Bawal ako sa taba eh. Kaso, alang-alang kay Hiwaga. Ayan, Hiwaga oh. Titikman natin. Sarap. Ito. Lechon baboy siya, ano? Bagnet. Solid. Suki ni Hiwaga ay si Pogi.
Napakasarap talaga ng Pares Overload ni Hiwaga. Busog ka na, nakadighay ka pa, nakasmile ka pa, at nakapag-picture ka pa. Aba, saan ka pa? Kay Hiwaga na.